Hi guys! Namumroblema ba kayo sa stainless nyo na nagkakameron ng mga mantsa or kalawang? So, tuturo ko sa inyo para mawala ang kalawang ng inyong mga stainless. Gaya ko, ito yung mga stainless ko na yan, lamesa na stainless. Yan. So, ang gagawin ninyo ay kukuha kayo ng ay, nagja-general cleaning ako. Kaya, share ko na rin sa inyo yan. Ganyan kadumi. Pati yung lamesa ko, lutuan ko. <laughs> So, gagawin nyo lang, lalagyan nyo ng um, dishwashing liquid. Naku. And then, ang gamitin po ninyo ay itong ganito, um, steel wool. Yan. So, nawawala siya. Yan, ganyan. Tapos, pagkatapos nito, babanlawan na ninyo. So, ah, ito, bigyan ko kayo ng example ito, kagaya nito. So, meron na naman itong dishwashing. Tingnan nyo. O, di ba nawawala ang, ang stain o kalawang? See? <laughs> Ganyan. Ganyan siya. So, alam ko yan. So, noong una namomroblema ako pagka ang mga, ang mga stainless ay nangangalawang. Ito lang naman. So, kung matagal man tanggalin, pagtiyaga-tiyagain. Pero halos madali lang naman. Hanggat maaari nga maraming dishwashing eh. Tapos, bubuhusan nyo ng tubig. Ayan! Ganyan na siya kalinis. Ayan, nakita nyo? Buhusan pa natin. Ito mga stainless kong ito, pinagawa ko noong year two thousand fourteen pa. Tapos ako rin ang nag-design nito, ang mga stainless. So, yun lang guys. Um, malaking bagay ito na naituro ko ito sa inyo. So, mapapakinabangan nyo pa rin yung mga stainless ninyo na alam ninyo na maraming kalawang at naiimbak lang sa bahay ninyo. Sige, have a good day. Bye!